Whew, kanina pa tayo dito. Wala pa tayong huli. Ay! Gumawa ako ng trap. Ginawa ko ay, ayun. Gumawa ako ng kaunting ano dyan. Sabitan. Para pag inalabit dun, aangat itong kawayan. Wala pang kumakagat eh, kaya hindi pa naangat. Pero hintay-hintay lang, makakahuli din naman tayo. Tiyaga-tiyaga lang. Whew. Napaka-presko ng hangin dito eh. Sarap magbahay dito. Pwedeng magtanim-tanim ng gulay. Parang wala namang isda dito. Sana kahit isa. Makahuli tayo. Ang tagal namang makahuli. Gusto ko nang umuwi, makapagluto ng ulam mamaya. Babalikan na lang natin yan. Sana pagbalik natin, may huli na. Kukuha ako dun ng dun sa kawayan na yun. Dito kanina may nakuha na ako isang isang ano, ubod ng kawayan, yung ginugulay. Ah, tara, samahan niyo ako. Sana makakuha tayo. Makalibre ng ulam mamayang gabi. Ay, may dala-dala akong kutsilyo. Teka, may nakita ako dung isa. Titingnan natin kung pwede pa. Oops, dahan-dahan lang. Yun o. Yun o. Yun o, yung maliit na yun. Titingnan natin kung pwede pa. Ah. Hoo!
Ay, matigas na. Matigas na siya guys. Oh. Wala na, matigas na. Ay, ito, tingin ko meron ito. Matigas na din. Hindi tayo makakuha ng panggulay ah. Dalawa ito, kaso parang oh, siya nga naman matigas na. Pero mm, pwede pa yan. Titingnan ko yung pinakadulo nito kung pwede pa. Kaso matigas na. Matigas na siya. Ito na lang. Ito maliit. Oh. May nakuha na ako isa doon. Titingnan na lang natin kung may makukuha pa tayo. Parang wala pa tayong makukuha ah. Tingnan. Oh. Hmm, pwede pa. Malambot pa eh. Pwede na igulay.
Parang ubos na yung pain ko dun ah. Ay, titingnan muna natin. Akyat muna tayo dun sa taas. Titingnan muna natin. Baka meron pang ubod ng kawayan. Ah. Pupuntahan natin yung masukal na yun. Ayun oh. Baka sakaling meron dun. Parang hindi ko kayang pumunta dun ah. Oh, napakamasukal. Pero kakayanin natin. Pero sana naman ay walang ahas dito. Oh. Ah. Napakamasukal. Ay, doon sa baba. Napaka ano doon ng tubig. Malawak yung tubig doon. Tubig ba yun o? Hmm, babalik ako sa taas. Ah, napakamasukal dito. Hindi ko kaya. Tingnan natin yung nakuha ko kaninang maliit. Sobrang tigas na kasi nung pinakailalim niya. Saan na ba yun? Yun, nasa taas. Narito siya oh. Oh. Pwede pa, malambot pa yun sa dulo niya.
Sana naman. Huh. Parang negative tayo dito ah. Susubukan natin pumunta dun. Ah, meron pa tayong makita. Sana may makita pa tayong isa dito. Kahit maliit lang. Alam ko maraming nangunguha dito. Pero sana may iniwan sila kahit isa. Ah. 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 May nakita kong isa dun oh. Ito yung kinuhaan siguro nung kanina, yung nakasalubong ko. Ayan oh, pinutol niya, sayang. May nagpunta kanina dito ang lalaki, nakasalubong ko. Lalaki ng kawayan dito. Wala na, bulok na ito eh. Siguro dito siya nakakuha ng dalawang malaking bitbit niya. Baba na tayo. Ah. Huh! Wala na tayong makuha dun. Ah! Aray ko! Ah. Sakit nun ah. Ah, balik na tayo, baka may nahuli na.
Wala pa rin. Wala pa rin huli. Ah, hanggang dito na lang. Uwi na siguro ako. Huh, wala pa rin. Di pa rin umangat oh. Ay. Oh. Di pa rin natatanggal yung pain ko. Bye-bye na. Subscribe niyo na lang yung channel na to kung gusto niyo pang maraming maraming videos ang inyong makikita. Bye-bye.